Ito na! Ah!
Dito ba? Mas dumumi.
Dito yon no?
Ang dumi na oh.
Ang dumi na?
Di kasi konektado na sa labahan.
Tinabunan nga. Ito sa bukal.
Sa bukal.
Sa bukal.
Sabi,
Kaso ito, nag naman yan, bawal ano yun yata yun. Dito lang tayo, palamig ng paa. Dumi ng
Tara, tara, palamig ng pa.
Ah, ang dumi.
Dumi oh.
Dumi. Palamig lang tayo ng paa.
Kala ko makakana na ako.
Pwede sa pwede
Pwede doon doon nagsiswimming sila kailan nun ah.
Oo.
Ah, dito.
Doon. Kasi may mga ano pa dyan dati.
Tayo ni Justin.
Naglalaba. Ay, wala na.
Tara, palamig na pa.
Tara.
Let's go, let's go, let's go.
Hindi.
Pwede ba?
Tingnan nga natin doon.
Maganda daw, mas mababa.
Tara.
Pero pwede din naman inuman doon.
Pero parang sinadyang sarado na dito. Sinaraduhan talaga to.
Let's check doon.
Oo. Baka bawal.
Bawal na dito. Mas maganda doon.
Kala ko makakana na ako. Lublob ang katawan.
At saka feeling ko wala na naliligo dyan kasi meron na mga bawal.
My God! Feet tampisaw moments.
Ayan, malinis.
Mas malinis dito.
Malobot?
Wala yata dyan maligo.
Di mo tayo mal... Ako, ako di maliligo ng ganyan.
Isa-isa na lang kami naligo. Saan?
Saan?
Hindi na dito. Dito dati pinuntahan natin, Toy. Sa dyan, kasi may bayad ng 10.
Ang lino.
Ano?
Okay, ay baka yung mag
Hugas ba ng paa?
Hugas lang ng paa.
Hugas lang, Marjun.
Ito pa ang iyong face.
Check mo ako.
Ang sarap ng tubig.
Uy, ang lamig, ang sarap. Oo, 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 kalma. Oh!
Loko ni Damo.
Oh!
Lalim! Lalim, pre! At tanga ni Damon. Tanga.
Okay lang.
One tanga. Dito na ako niligo.
Ligo na rin, Neil.
Nakuha, nakuha mo?
Kanina sana napadiretso.
Nakuha mo?
Oo, nakuha. Akala ko sinasadya ni Damon. Damon, hindi mo ba sinasadya? Ay, hindi mo pala sinasadya.
Linis ako ng paa.
Pero ang sarap niya.
Ang sarap sa paa.
Pwede yun. Ano siya.
Gago lamig
Yung maganda ng
Wait lang, wait lang.
pre! Ang
Dito ako, dito ako.
langhap.
lalim pre! Ang sarap! Ano boy?
Sa pahawak na. Okay, go!
Sure ka?
Ang sarap.
What if nahulog ang iPhone?
Okay lang yan. Di, pero hindi ah.
Hindi ang bago.
Okay lang siya. Galing sa bukal. At ito si Damon.
Gagong usapan.
Ay, dito ka parang malalim dito.
Ang lalim nga dyan.
Go nga, check mo nga.
Pagtuktong ko eh, ano eh. Ay, no.
Nililiguan pa pala eh.
Uy, ma- masarap dito.
Ah,
Gago, lalim.
Uy, pwede dito sa part na to.
nililiguan pa daw yan.
Ah, sabi?
Oo.
Sino sabi?
Yun.
Tara, boy.
Oh, pwede sa part na to.
Pwede po dito?
Malinis po ito, di ba?
Maligo?
Ah, paliguan pala talaga to.
Oh boy, ligo na boy. Lubo. Lubo. Basket mo!
Hey, basket!
Maglulublob lang ng paa.
Oo, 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 pa.
Paalang ako. Paalang. Paalang ha. Paalang ha.
Ni, ni, ni.
Nakabike naman ako.
Hey!
Tara na.
Marjun, go!
Paalam
There, there ko sa'yo, there ko sa'yo.
Paalam, sabi
Ano boy?
Ni, Nil, Nil, Nil.
mo lang naman.
Oh, paalang ha.
Paalam ha.
Paglalagpas sana.
Baka tumalon. Sarap ng paa talaga.
Boy, dito sila natanong na ipin.
Minsan nakakakuha ko dito ng pera eh.
Tara na.
Pera ko nakakuha dito.
Maglublob tayo, pupunta naman tayo kala Neil.
Oo nga. Punta naman tayo kay Neil.
Habang wala pa masyadong tao.
Sa bagay, sinil may pampalit sa kanila. Ari lang naman ang ba,
Pero yun ah.
Sino siyang, sinong tao sa inyo, Neil?
ano nila nila.
Si Mama.
Eh? Buti, buti siya lang.
Yung mga cellphone nyo.
Ang sarap magtampisaw.
Wala akong dala.
Parang gusto ko nga malumublob. Lublob tayo.
Tara, tara, lublob tayo.
Kaya, tara.
Gugulatin natin si Mama.
Usapan.
Malayo-layo pa yun eh.
Malapit lang.
Malapit lang dito.
Ano ba yung windmill?
South Wind.
Ah, malapit na nga.
Saan to yun?
Ay, kuha tayong tubig.
Malapit lang dito. Malapit dito, di ba?
Neil, tag ay mag...
Ay, nandun MC kung ano.
O tala, ang damin!
Ay, sa'yo na lang ba? Ay.
Boom!
Ay, galang ka?
Marjun, go!
Lululog ka?
Si Kuya John lulublob.
Boy, talong boy.
Lublob na.
Tara, lublob tayo!
First
Ba't ayaw mo, Gab?
Nasa loob ho. Malinis siya oh. Bukal galing.
Malinis dito part.
Huwag mo akong
Kaya nga, kaya pala wala ka mahigo.
Oh, teka lang, damon.
Sir!
Malalim siya oh. Masarap.
Bukas.
Alam dito eh.
Gago ka malalim.
Parang gusto ko lang kahit kalahati.
Putang ina mo.
Uy, masarap.
Kaya mo to.
Wait lang, magkakalahati ako.
Kaya mo to! Kaya ko nga eh.
Halika.
Hindi, te, ilagay mo na.
Halika rito.